Mahigit sa 10 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Iloilo, Muntinlupa at Sultan Kudarat. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Mahigit 5.9 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Iloilo City Police Station sa magkahiwalay na operasyon sa lungsod. Arestado sa operasyon ang apat na drug suspect na pawang mga high-value target. Nakumpiska sa mga suspect ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Mahigit 3.5 million pesos na halaga ng umano'y shabu ang nasa kote sa buy-bust operation ng PNP Drug Enforcement Group Special Operations Unit 3 sa Barangay Putatan, Muntinlupa City. Kalaboso ang dalawang drug suspect na umano'y mga tulak na droga sa lugar. Narecover din sa mga suspect ang boodle money at mga gamit sa droga. Mahigit 1 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa anti-illegal drugs operation ng PDEA Sultan Kudarat sa Isulan, Sultan Kudarat. Tiklo sa operasyon ang dalawang drug suspect na itinuturing na mga high-value target, kabilang na ang isang barangay kagawad. Nakumpiska rin sa mga suspect ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Bayan.